Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo, mga inday.
Kaway, kaway!
Kaway kaway! Yan partner! Andito na tayo ngayon sa Polomolok, South Cotabato at kasama natin ngayon partner si Sir Michael. At uh, ngayon partner,
Dito tayo sa Purok Pichanova, Poblacion, Polomolok, South Cotabato, partner. At saka pag-usapan po natin ngayon mga idol kung paano inalagaan itong mga, ano nga tawag dito? Pugo!
Pugo or quail.
Yes, or quail, at saka kung magkano ang kinikita.
Aba partner, excited na ako kasi pakita natin kaya pagbungad pala partner, ang daming itlog.
Ang daming itlog. Ang daming itlog.
Magkano kaya yon? At uh, kaway-kaway muna tayo, Sir Michael.
<laughs> Hello
Ayan, uh, galing.
<laughs>
mga ano, ah,
Kapalaboy, mga idoy.
Mga idol.
Oh.
kapalaboy, oh, idol.
Ayan. So yun partner, uh, pag-usapan natin siguro partner kasi nga talagang uh, kumbaga ito first time po namin na-introduce sa inyo ang pugo, itong quail.
Yes.
Sir, paano nagkaka sa idea mo na ganito yung uh, inegosyo mo?
Hmm.
Ah, itong idea nakuha ko sa kapatid ko, yung uh, from Isulan.
Hmm.
Hmm.
Yung nag-try siya ng mga five hundred heads. And then nakita ko medyo maganda yung ano, yung income.
Ayun.
Hmm.
And then nag-ask ako ng mga some information doon sa mga kasamahan ko sa ano, uh, sa abroad, kung paano pag-alaga,
Mm.
Hmm.
kung paano yung marketing strategy. Importante talaga yung mayroon tayong mar- market pagbibentahan.
Mm.
Pag wala, sayang yun kahit maraming production.
Ayan.
Ayan.
Mabubulok.
Yan, Sir Michael, dito sa area mo, I think maliit lang to, mga ilang square meter lang ito lahat.
Ah, nasa two hundred forty-five lang to square meter.
Napakaliit, oo. two hundred forty-five.
Kasama yun sa kabila.
Kasama sa kabila.
Mm.
Pero dito ang area na to, itong ito lang sa atin.
Ah, ito kalahati.
Mga five by ten siguro, ano, mga fifty square meter.
Hmm. Oo.
Napakaliit, oh.
Ilan pugo po ang meron kayo ngayon? Dito lang na area, hindi kasali yung doon sa kabila.
Ayun.
Ah, ito lang, ang capacity ng building is nasa four thousand. Pero ang laman lang nito ngayon is nasa three five.
three five.
thirty-five.
Hmm, three thousand five hundred.
Ayan. So sa three thousand five hundred, sir, ilan ang itlog niya sa ngayon?
Ah, around three thousand.
three thousand din.
Hmm, three thousand.
Ayan.
Hmm.
So madami.
Madami.
Hmm.
So, yun.
So, depende rin yan sa ano eh, sa edad.
Mm.
Oo.
Hmm.
Ayun. Partner, tanong ko lang kay uh, Sir Michael, dito sa pagpupugo, ah, uh, saan po kayo nag-umpisa? Saan kayo kumuha? At saka ano ba yung uh, ano yun?
Breed ng pugo.
Oh, breed, may breed ba?
Ah, okay, okay.
Mm.
So, ganito nangyari niya nung twenty nineteen, nagtry ako ng three thousand heads kaagad. So, kumuha ako local breed.
Hmm. Hmm.
Kaso nagka-problema yon.
Ayun.
So, anong problema niya? Ah, yung mga pugo, maraming lalaki.
Ayun.
Ayun, isang problem yun.
Nagkakasakit.
Ayun.
No. So, Basta may problema sa supplier.
Hmm.
Kaya importante yung source mo ng quail. Pagka, kasi ganun nangyari sa akin, bumagsak ako noon eh, three thousand heads.
Oo. Sayang.
Sayang, sayang, parang nagtapon ako ng pera.
Ayan.
Magkano ba yung per heads nun, sir?
Ay, mahal pa noon. forty-five pesos per head ng...
forty-five.
Hmm.
Yung sa ngayon po, at saka saan nyo kinuha?
Sa ngayon, ah, nag-start ako ng sisiw.
Mm.
Galing sa Luzon.
Oo.
Ayun.
Hmm. So, nag, ah, around fifteen pesos isa.
Magkano po sa sisiw? Oh, mura lang.
Mm.
Mura partner, fifty pesos.
So, nag-start, nag-start ako ng one thousand heads muna. So, sinubukan ko dito. Saka ito lahat, dati kahoy lang yan.
Mm. Mm.
Oo.
Nag-start ako sa kahoy. And then one thousand heads.
Ngayon ganito na.
So, uh, mga twenty twenty nung bumalik ako.
Yan. Hmm.
Kasi nag-pandemic tayo, so nag-stop ako noon.
Yeah.
Mm.
Mm.
So ito partner, Sir Michael, mula sa sisiw, paano nyo inalagaan yung inyong uh, pugo po hanggang mangitlog siya?
Ayun, pag, from C C O yun, may, kailangan mayroon tayong vitamins pag gali-, galing Luzon.
Mm.
So, ito yung ginagamit namin, yung King's,
Oo. King's Vita Plus.
King's
King's Vita Plus.
Ito po.
Vita Plus.
So,
Ayan.
Ayun.
anti-stress. So, para malusog yung mga sisiw natin.
Ayun. Mm.
Oh.
Hanggang kailan pa kayo gumagamit yan, sir?
Hanggang ano, twenty-five days old, hanggang sa may, ma, okay na yung ano nila.
Pwede nang maging ano?
O kahit, kahit nangingitlog, pagka medyo mainit ang panahon, kailangan painumin natin ng ano, King's Vita Plus,
Oo.
Ayun.
multivitamins.
So yung partner ito, kakaiba partner kasi sa atin, na ginamix natin sa pagkain,
Oo.
Sa tubig, sa tubig.
sa kanila sa tubig. Ah, pwede din pala yun, ganun.
Ah, sa tubig sa inyo, sir?
Oo, sa tubig.
Ayun.
Hinahalo namin sa tubig.
Ilan ang ano, ilang galon yan sa isang kutsara? Ano ba yung mixing niyo dyan? Hindi kasi tayo nakaalam yan eh.
Ah,
Hindi, hindi pa. Pero si tatay ko, gumagamit siya ganyan, tubig nalagay niya.
Tubig.
Mm.
dalawang kutsara sa ano eh, sa one gallon.
Sa one gallon, four liters.
Mm. Mm.
Ah, painom lang siya talaga.
Painom lang, painom.
Painom lang. Vitamins.
Hmm.
Maganda.
Ayan. So partner, ah, sa feeding program tayo siguro.
Mm. Feeding program. Oo, kasi yun, pagdating dito, uh, fifteen days na dadating dito. fifteen days old.
Day old, day old.
Day old pa lang.
Day old.
Day old, ganun.
Oo.
Tapos,
Galing incubator sa Luzon, bibiyahe yan sa Davao, and then Davao kukunin papunta dito.
Hmm.
So bibiyahe ng four hours.
four hours, tapos,
So ayun, <laughs> minsan namin mga namamatay.
ganun din ang challenge.
Kasi day old pa lang sila.
<laughs> Day old pa lang.
<laughs> Ayun, yun.
Tapos na stress sa biyahe.
Oh, stress sa biyahe.
Oo.
Yung partners, tama yun sa feeding program. Pag simula, pagdating dito sa inyong area, one day old pa lang yun.
Mm.
After four hours, dito na, pakainin nyo lang po yung setup nun.
Oo, kailangan naka, naka-ready yung brooder natin papunta sa kabila.
Okay.
May mga ilaw na, and
Hmm.
Hmm.
then dapat hindi nakapasok yung hangin. Merong kunting hangin, kunti lang talaga may ventilation.
Hmm.
Ayun.
Hmm.
And then kailangan bago mo pakainin, naka, ma-relax muna sila. Tama kayo, sabi mo four hours.
Relax muna. Oo.
Hmm.
So sa amin ano lang eh, kahit one hour lang.
One hour lang.
Oo, ma-relax sila. And then yun, painumin mo ng tubig.
Mm.
After painumin, after a half hour, pwede yung pakainin.
Yeah.
Pero tubig dapat mayroon siyang vitamins talaga.
Yun.
Oo.
Oo.
So ano usually ang starter nyo na pinapakain, sir?
Booster.
Booster.
Mm.
Booster.
Ayun. Tapos,
Booster is uh, from day one to fourteen days.
Oo.
fourteen days.
Oo.
Tapos,
And then maghahalo ka ng starter gradually
Mm.
oo.
hanggang twenty-five days old na yun. And then pagka twenty-five days old hanggang thirty-five, pag may nangitlog na or forty days, pag umabot na ng ten percent yung production mo daily, doon ka na mag-start ng haluan mo siya ng layer gradually.
Oo.
Ayun.
Ah, wala ng grower.
Wala nang grower.
Wala nang grower. Diretso na.
Booster, starter, and then layer.
Ah, shortcut na.
Pag uh, umabot na siya ng ten percent.
Ayan, partner.
Ayun.
Mm.
Parang walang kahirap-hirap yung pag...
Ang bilis lang.
Ha?
Kasi ang bilis na nila, di ba? forty-five days, itlog na.
Oh.
Kaya nga, partner, sabi kanina, sir, forty-five,
thirty, thirty-five.
Ah, thirty-five days.
thirty-five days old.
thirty-five days itlog na. Tapos aantayin nila lang after ten percent na mag-lay siya ng itlog, doon na sila mag-a-add ng pang-layer.
<clears throat> Hmm. Gradually.
Gradually. Partner, ito nakakapag, uh, nakakataka dahil nga si, may feeding program, di ba?
Hmm.
Yung sa mga manok, yung sa, sa iba't ibang uh, pagkain sa mga livestock.
Ah.
Dito, partner, walang katapusang pagkain, tuloy-tuloy.
Ayo, kasi nga, halimbawa, da- sa atin, sa manok natin, umaga, tanghali, hapon.
Oo, native yun, sa native.
Dito, unlimited ba, sir?
Unlimited.
Ayun.
Tuloy-tuloy yan. Hindi nauubusan ng feeds.
Bakit, sir? Paano ko maubusan? Or halimbawa, uh, umaga, tanghali, hapon na kayo mag-feeding? Ano po, may, ano ba? May risk ba?
Ang naobserbahan ko is yung quality ng egg.
Hmm.
Ah, yes.
Medyo maliit saka medyo manipis.
Pag ganito, ito, ito, ito.
Oo.
Ang laki.
Mangyayari, yan, yan. Mga ganyan.
Ayan. Pag kulang ng feeding.
So, kulang ng feeding.
Ang laki, ang dami.
Saka, yung customer namin gusto nila medyo malaki yung itlog.
Mm.
Saka, hindi siya mahirap balatan.
Hmm.
Yung malaki.
Oo. Yung sakto yung pakain mo, yun ang naobserbahan ko dyan.
Ah, ganun pala yun.
Kasi yung pagka tinipid mo siya, pagka nilaga mo minsan nababasag ka agad.
Ayun. Kasi ito ba yung kakaiba, partner?
Mm.
Oh? Kasi yung color niya, tingnan mo, partner, ha, yung color, i-differentiate natin sa kanila. May iba dito, may puti-puti, eh, no?
Mm.
Ibig sabihin ito, Sir Michael. Ito, makikita nila, oh. Yung puti-puti, eh. Oh.
Oo.
Ah, ito, ito.
Ito, ito.
Ito tatlo.
So itong tatlo, ito yung quality na eggs talaga.
Ayan, oh. Ah, mas
Ha?
Oh, mas quality siya.
quality yan. Ay, baliktad yung pagkaintindi ko.
Ito mas makinis.
Ito mas makinis, okay din siya, pero mas manipis ang shell nito.
Bitin. Ayun.
Yun, makapal.
Manipis. Ito makapal. Ito, calcium ito eh. Mga
Ayan.
Ah, calcium pa yan, yung
white white.
Ay.
puti.
Mm.
Nasobrahan sa calcium.
Pero ito okay lang din ito. Normal yan.
Okay lang yan.
Mm, okay lang yan.
So yung mga totoo mga hinday, ha, pag magbili kayo ng itlog ng pugo, piliin nyo may puti-puti.
Yun ang pinaka-quality.
<laughs> Yun ang quality, partner.
Pero same, hindi.
Matigas.
Mas makapal, mas makapal. Pero okay
Tigas eh, oh.
Sir, quality by means ng laman or sa eggshell lang?
lang din siya. Eggshell and then laman. And then bigat, mas mabigat siya.
Ah, eggshell at saka laman.
Mas mabigat, partner. Totoo. Mas mabigat.
Mas mabigat.
Ay.
So yun.
Mm.
Eh di, partner, kung tuloy-tuloy ang pagkakain nila, magkano kayo gagastusin nun, sir, pagka-start ng, uh, ano, pagdating dito sa inyo, from uh, binili nyo siya ng uh, fifteen pesos, di ba sabi nyo?
Yes.
Oo.
Oo, tapos pagdating dito sa area nyo, bago siya mag-itlog, uh, mag-start ng itlog, magkano gagastusin mo nun, sir?
Start mag-itlog.
Tingin nyo po.
From day one to day fourteen, yung one thousand heads kakain ng ano yan, uh, fifty kilos.
Hmm.
Ah, kunti lang. Isang sako lang?
Napakakunti pala.
fifty, oh, fifty
Kasi maliliit naman sila, partner. <laughs>
<laughs> Isang sako lang pala eh.
fifty, fifty to seventy-five actually. Depende,
Ba't ang liit na?
Oo.
depende rin sa pakain mo yan.
Hindi.
Oo, so sa four thousand, apat na sako lang.
Mm. Yung apat na sako.
Kunti lang.
Sa fourteen days, and
Apat na sako. Oo.
Ah.
then gradually mag-start ka ng starter, doon sa bibili ng kain.
Doon na.
From fifteen days, ang lakas na magkain yun.
So, fifteen days to, ilan ngayon?
Kaka-, kakain na yun ng walo.
Yung walo. Walo sako.
Walong sako.
Sa ano, walong sako sa dalawang libo. So, sa one thousand heads, apat na sako pa rin kakainin nun hanggang twenty-five days.
Oo. Oo, so ilan na? Magiging sixteen na sako.
Mm.
sixteen. Ah, doon na siya babawi.
Hmm.
Bibili, oh, babawi na yun.
Babawi na siya.
Tapos ngayon sir na ano na, uh, layer na.
Bibilis na yung kain.
Usually they start na sila ng itlog or nangitlog na talaga almost sa kanila. Ilang sako per day sa four thousand na pugo?
So, ilagay natin twenty-five grams per head.
Oo.
So, sa one thousand is twenty-five kilograms. Sa four thousand, uh, two thousand is one, one sack.
Hmm. One sack.
Hmm.
So dalawang sako.
So, four thousand, dalawang sako sa isang araw.
Isang araw.
Mm.
Dumadami din pala.
Magkano yung feed sir?
Mahigit kumulang. Eh, nasa one thousand seven hundred plus ngayon.
Isang sako. one seven.
Mm.
Magkano yung three six?
Basta, basta maganda yung pag-aalaga at saka namomonitor mo yung production mo.
Ayun.
Hmm.
So kailangan, kailangan lang alam mo yung ilang, ilan yung mga mortality mo para alam mo kung pwede, pwede na bang i-cull to o hindi.
Hmm. Hmm.
Ayun.
So katulad ni, dito, nasa ten months na siya.
Hmm.
Hmm.
So out of sixty, may nangingitlog na lang na thirty. O kalahati na lang.
Okay.
So kailangan oh, hanapin mo yung mga hindi nangingitlog.
So, dahan-dahanin na. Ang hirap naman ng partner.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ikakaling na yon.
Kakaling na.
Pero kasi ito bago pa lang sir, no?
Oo. Ito, ito bago pa lang to, nasa forty-eight days pa
Oo.
Ang popogi eh.
lang.
Oo.
forty-eight days. Ito nasa ten months.
So,
ten months na din.
Hmm.
ayan.
Lumalabas na yung mas dito sa, sa likod nila, wala nang balahibo.
Oo.
Partner, ito tatanong ko lang. Sige, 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 partner.
Tanungin natin yung ano, ah, kung magkano ang kikitain at gagastusin.
Magkano ba gastos? Oo. Sige, sige. Sige, partner.
So, dito partner, kasi nga sa one thousand na heads is uh,
Hmm. Hmm. Isang sako. Ah, twenty-five kilos.
twenty-five kilograms.
twenty-five kilos dahil twenty-five grams ang makukonsume ng bawat isa.
Oo. Ayun, yun.
So sa two thousand, isang sako.
Isang sako.
Isang sako.
Dahil uh, four thousand po ito siya mga idol, so dalawang sako.
Dalawang sako.
Ayun.
So dalawang sako times natin magkano ang presyo ng feeds?
one seven fifty.
one seven fifty.
one seven fifty. three thousand five hundred.
Hmm.
three five.
Hmm.
Bawat araw yon.
Hmm, three five.
Hmm.
Tapos sa uh, four thousand sir na heads, ilan yung mga itlog niya usually?
Ah, three five lang yung three five.
three five.
three thousand five hundred na itlog.
Hmm.
Times magkano yung presyohan?
one point eight six.
one point eight six centavos.
one point eight six.
Oo.
Yes. So merong six thousand five hundred.
six five. Ba?
Ilan ngayon kanina yung feeds?
three five, partner. three five.
Minus feeds na three thousand five hundred. Meron pang three thousand mahigit.
Malaki din palang kitaan.
Ayan.
So, per day yung partner.
Per day yun. Times isang buwan. Sila na magko-compute.
Parang gusto ko, gusto ko na din magpugo ah.
<laughs> Ganito lang kaliit po mga idol ha, sa almost fifty square meter.
<laughs> fifty. fifty square. Ganun.
Oo.
So yun, partner.
Nasa ano ito, one hundred square meter kasi.
Kasali sa kabila.
Oh, pagkakalahati mo, dito.
May extra pa doon, may mga incubator pa.
Ayun, partner. May extra pa kasi doon, may incubator. Pero partner, ito partner ha.
Oo.
Siyempre na pag-usapan na din natin yung kitaan mga totoo mga inday, tsaka yung uh, gagastusin.
<clears throat>
Ito ngayon tatanungin natin, siyempre pag nag-start ka talaga ng pugo, aalamin mo kung ano yung uh, problema na ma-encounter mo at saka yung solusyon nyo po.
Yes.
Oo.
Mm.
Ang unang problema dyan kung paano mo dispose yung ano, waste.
Market.
Waste, waste din.
Ah, waste.
Waste!
Oo.
Waste muna.
Oh, yun, yung mga, ano,
Tsaka yung,
Yung pops niya.
manure. Oh.
oh, yung, yung location dapat malayo sa bahay. Yun ang ideally talaga.
Ayun, yun.
Oo.
Oo.
Sa amin dito, nagawa lang namin ng paraan na hindi masyadong mabaho. Pinapainom namin ng uh, probiotics, sinahaluan din namin.
Oo.
Oh, yun.
And then, yung mayroong siyang ano, uh, tawag dito, bagaso.
Bagaso.
Oo.
Tayo dito. May halo. Ah, bagaso ng kahoy.
Para hindi ganong basa yung ano nila, o pops nila.
Pops.
And then yung feeds ko, ano din, hindi ako nag, uh, meron din akong hinahalo dyan para hindi ganong basa.
Hmm.
Ayun.
Hmm.
Mm. Kasi merong naobserbahan ko dati nung, nung nag-pure ako ng isang, isang brand, eh masyadong basa.
Hmm.
Kaya nagkakaproblema.
Pag na-expose na sa hangin,
Yun.
Hindi, dyan mismo.
basa talaga siya.
Pagka malakas silang uminom ng tubig, hindi ko lang alam kung basa o masyadong basa, hindi masyadong mabaho.
Tapos nababasa yan.
Nasa, ayun.
Ayun.
So yung partner, ang unang problem partner, ito yung uh, kanyang,
Pag-dispose ng waste.
Yung waste, oh.
yung waste niya.
Yung pops.
Ano pa po? O yung poops. Eh di na.
Pero kasi mabilis yung mabenta, sir, di ba? Hindi yung nabibenta.
Ah, hindi ko binibenta na.
Oh.
Meron bumibili dito dati, silang kumukuha niyan.
Hmm.
Ito, ganito kadami, nasa three hundred pesos.
Hmm.
Oo. Tapos hindi na.
Ah, hindi na. Kumbaga, tapos na siguro. Yung mga, mga siguro, isang ektarya lang yun.
Oo. Oo.
Hmm.
And then, mga isang buwan na sila kumukuha ng ano eh. And then, nag-stop na.
Hmm.
Ngayon, ito binibigay ko na lang dyan sa kapitbahay.
Ah, basal siguro.
Ayun, maganda yan eh. Pang fertilizer.
Merong farm.
Hmm.
Mm.
Yun po, tandaan nyo, fertilizer.
Merong, merong gulayan.
Napakaganda.
Binibigay ko na lang yan.
Oo.
Ayun.
Kung sinong gustong kumuha, hindi, bahala na sila.
So wala ka ng problema sa pag-dispose ng waste.
Wala na.
Wala na.
<laughs> Ayun, <laughs> may solusyon
May solusyon na.
Yun ang, yun ang solusyon.
na.
Uh, pwede pang ibenta, extra income yun ha, mga totoo.
Oo, kasi mahal yan eh.
Oo, sa mga gusto mag-start ng uh, ganito, pwede kayong uh, bumili ng uh, dito partner, nag-release na, ready to lay na si
Manure. Hmm.
Mm.
uh, Sir Michael. Pwede nyo po siya i-contact, ilalagay natin yung number niya para kung gusto nila mag-start nitong uh, Pugo business,
Yes.
Mm.
pwede yon kasi ready to lay na. Diretso na mangingitlog na pagdating sa'yo. Ang ganda partner.
Ayan. So magkano yan, sir? Bintahan mo yung ready to lay na na mga pugo.
Hmm.
Ang ready to lay is nasa forty pesos isa.
forty pesos.
forty
Mm.
Ayun.
pesos.
Oh, forty
Mura na.
Mura na.
pesos.
Oh.
Sa isang, sa one thousand, forty thousand lang yung magiging capital.
twenty-five days old na yan. And then, pagka maganda yung pag-aalaga, kasi bibigay naman namin sila sa kanila twenty-five days old.
Hmm. Mm.
Hmm.
So usually, thirty-five to forty days, may mag-start na yan mag-lay.
Mm. Itlog na.
Oo.
Ayun.
So pa isa-isa, hindi hindi yung bigla na <laughs>
Ayun, partner. Pa isa-isa. Itlog.
Lahat sila.
Oh, huwag po kayo mag-expect agad kasi <laughs> pinag-aralan, partner.
Lahat sila. Depende sa maturity.
Balik tayo doon, partner, sa problema kasi yung waste problem, nasolusyonan na.
Ah. Yes.
Ano pa po yung problem sa mga pugo natin? Sa pugo naman.
Ayun nga, yung nabanggit ko kanina, dapat yung source po ng R T L natin o C C O natin is Yung maganda talaga.
Hmm.
Maganda.
Quality talaga, quality.
Yung legit.
Quality.
Oh, legit talaga na supplier.
Okay.
Hmm.
Hindi na tayo basta-basta may nakita sa Facebook na nagbebenta ng sisiw, kukuha na tayo.
Hmm. Hmm.
Ayan.
Oh.
Pero dito po ila Sir Michael po mga idol, is legit po ito. Uh, binibili niya po from Luzon yung uh, uh, ano yung tawag, yung chick?
Hmm.
Ah, day old.
Yung mga sisiw.
Sisiw, day old.
Tapos pinapalaki po dito until uh, ready to lay and then uh, binebenta niya. Pwede po kayo mag-contact kay uh, Sir Michael, lalagay po namin.
Ayun.
Kompleto din tayo ng ano, mga veterinary health certificate.
Ah,
Yes.
Oo, kompleto yan siya.
kompleto. Ayun yung maganda, yung maganda.
Kasi pag galing Luzon, vaccinated na rin yung ano niyan, eh, yung mga breeder nila.
Totoo, totoo. Totoo.
Ah.
Kasi hindi basta-basta makapag-travel,
Makaship dito.
Hmm.
makapag-ship yan pagka walang documents.
Ayun.
Yes.
Din ako mismo, pag nag-travel ako, meron din akong documents.
Ayun.
Hmm.
Ayan.
So yung partner, edi waste ng problem, tapos dapat ang quality.
Number two. Number two, quality ng sisiw.
Number two, quality ng sisiw, yun ang importante kasi pag nagkamali ka, tulad niya, napalpak, bagsak.
Before. <laughs> Yes.
<laughs> Talo.
Ano pa ang next, sir?
Next po.
Ang susunod is yung building.
Oo.
Oo.
Building saka yung mga kulungan.
Oo.
So yung building dapat tama yung ventilation.
Oo.
Hmm.
So titignan mo rin yung klima ng area mo.
Hmm.
Kung masyadong mainit, so dapat medyo bukas lang.
Okay.
Hmm.
Hmm. Katulad sa akin, mas medyo mataas yung ano, roof niya eh.
Ayun.
Hmm.
So may mayroong circulation ng ano, hangin.
Ayun.
Hangin.
Ibig sabihin, partner, number three, proper ventilation.
Hmm.
Yes.
Ayun. So, may
Ay, yung ano, set up ng area.
ng area, dapat ano, maganda.
Set up ng area.
Eh, dito naman po sa ating talaga mga alagang pugo, mga quail natin, may mga problema ba tayo na encounter?
Hmm.
Ayun.
Ito, bihira magkakasakit sila eh.
Bihira.
Oo, bihira. So, usually, ang problema lang nito ay yung prolapse.
Prolapse. Ano yun?
Oo.
Ano po yun?
Nababasagan ng itlog o masyadong malaking itlog, hindi nila mailabas.
Ah.
Mabasag sa loob.
Basag sa loob. So, mayayari, hindi na sila kakain, mamaya, mamamatay or mamamatay mismo.
Mamatay na yun.
Hmm.
Pagka ano, hindi na hindi nalabas ang itlog.
Ayun, partner.
Ayan. Sa pangingitlog lang yon.
Mm.
Ayun, partner.
Oo.
Sino ba naman, partner? Ang sakit nun. Siyempre, pag hindi mo inilabas yung, uh, <laughs> di ba natusok?
Araw-araw ka ba naman mangitlog?
Oo, tapos hindi mo ilalabas. Di ba ba poison ka nun? Di ba? Ganon. So, yun, isang problema.
Poison siya, poison.
Number four yun, partner.
Number four.
Oo. So, ano po?
And then yung dapat malinis, yung paglilinis, ayan. Importante din yun.
Malinis.
Para hindi magkasakit.
Parating malinis.
Ayun.
Ang tubig, araw-araw namin nililinis yan.
Ayun.
Hmm.
Mm. Dapat pati yung feeds, dapat kung mayroong mga nahalong mga dumi, tanggalin.
Sa feeds.
Para, oh, sa feeds. Sa feeds o sa ano niya, sa tubig.
Ay.
Kasi yun ang dahilan din na magkakaroon sila ng bulate.
Ayun.
Mm.
Oh.
So, bulate po. Isang problema yun, bulate.
Mm, mm, oh, bulate.
Ano solusyon po nyo doon?
Ah, ako, nagtitreat ako ng ano, pinapainom ko sila ng anong pwede magsabi ng brand?
Dewormer. Oh, yes po.
<laughs> Yung ProAx, yung ginagamit ko,
Ano yun siya?
Pang deworm.
deworm mo.
Ayun. So, pan-deworming.
Mm.
So, yun, partner.
Mm, dewormer.
Para iwas bulate.
At, at least ano lang siya, uh, hindi siya parati ko ginagawa.
Tinitingnan ko, inoobserbahan ko mismo yung ano, pugo.
Hmm.
Titingnan ko yung poops nila.
Ayun.
Mayroong mga, alam mo yun, yung sinasabi lang pagka nag-green yung poops, so baka may problema na.
Hmm.
Ayun.
And then yung production mismo, tingnan mo yung production. Pag bumaba yung production niya, sa dito na line, sa
Hmm.
Hmm.
layer na yan, may problema dyan.
May problema dyan.
Okay.
Pwedeng nadisturbo, mayroong nakapasok na daga.
Hmm.
Hmm.
O, tingnan mo yung iba. Pagka okay naman yung, yung iba, ibig sabihin dito lang na layer na site may problema.
Side. Oo.
Silang batch yung meron.
Ayun.
Silang bas ang mayroon.
Ayun.
So, kailangan mo i-check.
Ayun.
Ayun.
Hmm.
Kasi by batch by batch sila eh.
Oo.
May batch din sila.
Sir, sa dami nila, sa anong spacing po dyan sa kanila?
Isang ganito.
Ah, ito sa uh, four by four na sukat, ang load niyan is one hundred heads.
Hmm. So fifty fifty sila.
four feet by oh, four feet by four feet, oh. So, fifty fifty.
Kasi naka-divide po sila per
Hmm.
Oh, fifty fifty.
color.
Kaya ko dinivide para hindi rin mahirap sa amin pag nagkaling na kami.
Ayun.
Hindi sa kanila din.
Kaya nga, no?
At least dyan, dyan lang sila, hindi sila gagalaw.
Batch by batch.
Hmm.
Hmm.
Tapos matutulog.
Tapos alam mo kung ilan. Siyempre fifty ito, dapat ito i-count mo yun kung ilan yung production mo.
Ito.
Hmm.
Oo.
Siguro pagka bumaba siya ng mga thirty percent, ayan, tataka ka na niyan.
Ayun. So, ibig sabihin, ready to culling na.
Hmm. Hindi, pagka yung culling kasi, pagka umabot na ng uh, eight, nine, ten, dyan,
Ay, hindi pa, hindi pa.
Hmm.
bababa yung production, hanapin mo na yung mga hindi nangingitlog.
Ayun.
Kakaling yun.
Ayun.
Kakaling na yon.
Ay, partner, ito partner, nag-ano lang ako partner. Tanong ko lang kay Sir Michael. Di ba ang start po ng paglilay is thirty-five days? Saan po doon yung peak season niya na pinakamarami at ilang months yung date na yun hanggang sa marami
Oo, thirty-five.
Kaling siya.
talaga siyang mapoproduce?
Oo. First three months.
First three months.
three to four, three to four months.
Pinakamarami.
three to four months.
Oo. Katulad nitong isa, uh, August ito dumating, September, October. So, first, ang first two months niya, nasa high peak siya.
Ayun.
Yan, kaya madami ito sa mga idol, oh.
You know, nasa ninety-five percent ang production niya.
Yan.
Ayun. Eh, Sir Michael, dito sa, ano po, dito sa three thousand five hundred na mga pugo or quail, uno, may nahulog.
Sobrang dami.
Ano? Ano po ang, uh, ano nila, percentage ng uh, pagigitlog, ilang percentage ang nangingitlog sa kanila? Pag three five, gano'n.
Ah, ano, ano ulit, sir? Hindi ko narinig.
Pag thirty-five days, ilang percentage pa lang yung nangingitlog?
thirty, thirty. Oo.
Yung thirty-five days.
Oh, hanggang sa mag-peak season niya.
Days, oo.
Ano? Pa, yung range niya ng percentage.
Hanggang average sa percent, nasa pagka-peak season is eighty-five to ninety-five.
Oo.
Oo.
ninety-five, grabe, karami.
Mm. Naga ninety-five siya.
Oo.
And then, sa ika six months, doon siya magme-maintain sa eighty, eighty-five.
Okay.
Oo.
And then, nine, ten, eleven, dyan na. Dyan na magsisimula, bababa na talaga siya. seventy-five percent, gano'n.
Hindi, marami pala.
Pero sa seventy-five percent is okay pa yan.
Until pa-decline na.
seventy-five, seventy percent, okay, okay pa rin yan.
Oo. Okay pa yun.
Hmm.
Oo.
Ang ganda, ang galing.
Pero kung gusto maka-, makatipid, Aralin mo talaga paano mo titingnan yung mga hindi na nangingitlog. So makikita mo naman yan sa ano eh, katawan, pagka medyo payat, uh, hindi na ganong gumagalaw, eh, sigurado yan, hindi na nangingitlog yan.
Mm. Ayun, pag hindi na gumagalaw, yun na yun.
Yung iba naman, eh, mas, masyadong maganda yung katawan, eh, nagpapataba na lang yan. Hindi na rin nangingitlog.
Hindi na yung itlog. <laughs>
Ah, gano'n.
<laughs> Pagka medyo kalbo sa likod, katulad nito, ayan, nangingitlog,
<laughs>
Ayun, nai-active yan mga
ma-active yan sila.
Ah, basta, basta may ano sa likod.
itlog, basta kalbo. Kalbo sa likod.
<laughs> Kalimitan, no?
Ay, kawawa.
Kalimitan. So, hindi
Ah.
Ayun, oo sila.
naman lahat.
Ah. So mabilis na pala siya mabawi sir, no? Kasi magkano nga yung binta mo sir ng R T L? forty, four, uh,
forty pesos. Mm.
forty.
forty pesos, yung forty pesos mga idol. Sa one point eight six yung itlog, almost twenty-five lang na uh, itlog, bawi ka na sa ano, capital mismo.
Mm. Ayun, bilis lang.
Tapos may itlog pa for almost one year sir, no?
Usually, sa mga baguhan, uh, kailangan talaga yung market. Meron talagang babagsak ng
Hmm.
Yun, isa sa mark market yun.
itlog bago kayo magsimula.
Ayun.
Pagka nag-start kayo and then wala ka, madali lang si madali lang yung R T L, merong nagsusupply niyan, marami.
Mm.
Oo.
Madali lang magpaitlog.
<clears throat> Hmm, sa itlog.
Problema yung market mo. Saan mo ibabagsak ngayon yung itlog?
Mm-hmm.
Kasi hindi naman usual ito na katulad ng sa manok.
Oo.
Na, <laughs> oh, bibili sa palengke.
Na bibili sa palengke. Pangulam.
Oh, ito kasi yung market, and kumakain lang ito, kukunti lang eh. Usually yung pinakaano namin is sa uh, kwek-kwek, mga
Mm.
Hmm.
vendors.
Yun, yun.
And then sa palengke, ayun, ganun.
Ayun, partner.
Mm.
Quick, quick, tatlo, sam-, sampung piso eh.
Parang gano'n.
Ano na ngayon, four pesos isa.
<laughs> Ah, four pesos na.
Ah, four pesos isa na.
Mm, four pesos isa.
Ayun, mahal na pala.
Ah, oo. Di twenty, four to five, fifteen.
four to five pesos. Mm.
Oh, mahal din yun, partner.
Oo.
Mm.
Pero, twenty.
Limang piraso, twenty na.
Mm,
Hmm.
So, ganun ka. Ganun po yung uh, ano dito nila. Napakadali lang pala, partner, ano. Kung iisipin natin, pero feeling ko, ah, uh, syempre, oh, alam na alam na ni Sir Michael yung pag-handle ng kan pugo kasi isipin mo naman pinag-aralan.
Yes. Madali lahat, market lang ang problema. Hmm.
One year na lugi siya yung pag-start niya.
Dahil yun sa R T L na tabi-tabi, local.
Oo, dapat pala talaga pag nag-start ka nito, piliin nyo. At dito, makikita nyo sa kanya.
Hmm.
Ayun, so, pwede, sir, paano ito mga itlog? I-harvestin na natin.
Ah, sige, sige.
May nag, uh, nag, nagkukuha na nito sa'yo, kukumprada.
Mm. Meron na, naka ano na yan sa palengke. Pagka na-harvest natin, di-deliver ka agad sa palengke.
Oh.
Ayun, diretso na, fresh.
Mm.
Fresh pa.
Fresh dito. So, lahat, halos lahat dito sa Polomolok, sa'yo na kumukuha.
Ah, siguro mga seventy to eighty percent nakuha sa mm, Polomolok.
Aba, dito na pala galing yun. So, yung partner.
Yes. Yes, maraming salamat po, Madam. May tanong ka pa, partner?
Eh, tatanungin natin si Sir uh, Michael kung ano yung ma-advise niya sa mga future Pugo racers natin.
Ah, yes.
Ito, simple ito, simple lang. Sipin mo, three thousand per day pala. three months yung peak niya, no?
Oo. Net income yun, net income.
Oo, income mo na yun. So, matagal-tagal. Grabe. Tuloy-tuloy. Ano po yung ma-advise?
Ano po yung masasabi mo, sir, sa mga ah, baguhan na na failure sa pugo, uh, yung um, ah, gustong magsimula?
Oo. Hmm.
Ayun, sa mga gustong mag, ano, start ng ganitong business, alamin mo muna dyan, dyan sa area mo kung kumakain ba talaga sila ng itlog ng pugo.
Mm.
Ayun, sa
<laughs>
Ayan.
market, oo. Target market. Tapos?
Dapat malapit lang din sa area mo na hindi mo kailangan i-travel sa mal-, eh, yung
Hmm.
Malayo.
iba kasi mayroon silang farm malayo.
Hmm.
Mm.
So kasi ito, pag wala kang lagayan din yan, mababasag din yan.
Tama.
Ay, yung itlog.
So advice ko sa mga mag-, magsisimula, sabi ko kanina is mag-, dapat maganda yung source. Quality yung source ng R T L mo
Hmm.
Hmm.
or C C mo para hindi ka mahirapan. And then meron ka rin tao na magaling na babantay ng pugo mo.
Hmm.
Ikaw mismo may-ari, dapat
Hmm.
Oo.
parati ka nagmo-monitor. Hindi lang lahat iaano mo sa tao mo.
Ayun. Ayun.
Yasa.
Katulad dito sa amin, pinapa, minomonitor ko yung ilan yung patay.
Hmm.
Hmm.
Araw-araw yan, titignan ko kung ilan yung namamatay. Pagka sabay-sabay yan namatay, marami, sa isang araw is lima, so dapat ano ka na nun, alarm ka na.
Alarm.
Alarm na. Ganun kaliit pero alarm na.
Oh, hindi mo pwedeng hayaan mo lang sa tao mo yan kasi ikaw, ikaw ang ano, kapitalista eh, di ba?
Oo.
Oo.
So, ganon. And then, establish mo talaga yung market.
Market talaga.
Establish mo talaga yung market.
Kanina pa si sir, talagang market, market,
Ayan, market talaga po mga idol.
Kasi doon ako nagka-problema din dati.
market. Yun. Tama.
Ayan. Usually sa mga baguhan.
Masya-, masyado akong nagtiwala sa supplier na siya yung kukuha ng itlog.
Hmm.
Oo, oh, yun.
Hmm.
Tapos hindi hindi niya kinuha.
Ay, kumukuha lang ng itlog, di na nagbabayad.
Ay. <laughs> Yun nga. <laughs> Kumukuha lang pala ng itlog, hindi nagbabayad.
<laughs> Sakit pala.
Kaya <laughs> lesson learned sa akin, sabi ko kahit kukunti, kahit one hundred pieces lang yan.
<laughs> Basta nagbayad.
Cash to cash.
Cash to cash, ako yung magde-deliver sa ano mo.
Ayun.
Yung ginagawa ko.
Hmm.
Ayun.
Medyo mahal yung itlog ko dito.
Oo. Yun.
Kaya, kasi ako nagde-deliver.
Ayun, yun.
Hmm.
So yun, mga totoo mga hinday ah.
So yan po, ah, maraming salamat. Sana po marami kayong natutunan mga idol. Ang very first na pinaka-priority is market.
Market. Oh, yun. So, don't forget to subscribe itong channel po namin ng Pinoy Palaboy.
Yes.
Click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sigurado kita-kits tayo sa farm nyo. At mag-comment kayo kung ano problema at uh, may mga question pa ba kayo about sa pugo.
Yes.
Babalikan namin si sir kung wait, okay lang ba sir bumalik dito.
Ah, sige, okay. Walang
Ayun.
Yes. At saka po mga idol, please contact po si Sir Michael.
problema. Anytime.
Ilagay po namin yung number niya po sa mga gusto mag-order ng uh, itlog ng uh, pugo at saka yung R T L, yung or yung ready to lay.
Yun. Yun.
At saka mga idol, don't forget, i-follow po kami sa aming Facebook at saka syempre, i-share ang ating video para maraming makapanood at saka itag nyo na rin yung friends dyan.
Ayan, partner, sa tandaan nila, lahat po na pinupuntahan namin na farm, iba't ibang diskarte, iba't ibang teknik, depende na po sa inyo kung susundin nyo. Pag sinunod nyo, yun po ang resulta na gagawin at uh, magiging maganda din po, yun.
<clears throat> Yes, mula yan dito sa Purok Kichanueva, Poblacion, Polomolok, South Cotabato.
Polomolok, South Cotabato,
Kasama natin si Sir Michael.
Kel,
Happy farming po mga idol.
kaway-kaway!
Bye-bye!
Thank you.